Isa ng institusyon dito sa Baguio City ang dormitoryong ito. Liban sa mga profesional na nagtre-training dito, marami na rin bakasyonista na kung di man pansamantalang tumira rito, ay tiyak pamilyar din sa lugar. Tila naging kasama na sa kanyang atraksyon ng mga ghost stories na naging bukang bibig ng mga residente at mga turista ng Baguio. Ngayon araw na ito, pinaunlakan kami ng mga tagapamahala ng lugar para magsagawa ng paranormal investigation. Para malaman na natin lahat kung totoo nga ang mga kwento o kung puro haka-haka lang ang mga ito.
Meron doon, no? Parang hindi ko alam kung nakabitin siya. Basta meron siya doon.
Ako si Ryan Eigenmann. Buksan ang mga mata. Talasan ang pandinig.
May narinig ako dun gumalaw sa out of order na room.
Palawakin ang isip.
Come on, if you're pissed off with me, do anything. Come on. To me, ha? To me.
Dahil ang mundo ay nababalot ng misteryo.
Absolutely totoo yan. Kasi unang-una, hindi ko talaga nakita yung taong nakaputing yan.
Mahigit 100 taon nang nakatayo ang isa sa pinakasikat na dormitoryo dito sa Baguio City. Ang mga Thomasites o yung mga gurong pinadala ng Amerika sa Pilipinas noong World War II ang unang gumamit sa pasilidad na ito.
Noong panahon ng mga Amerikano, no, nagpakalat ng mga gurong Amerikano sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. At tuwing bakasyon, taon-taon noon, sa Baguio, no, sila ay nagsama-sama at ito ngayon naging Teachers Vacation Assembly. Nagsimula muna ito na mga tent-tent nga lamang. Teacher training kasi yun, di ba? Mga gurong Amerikano sila. May mga profesor mula sa Amerika na pumupunta rito at nagbibigay sa kanila ng lektura sa iba't ibang paksa.
Mula sa maliit na camping site, nagtayo ng iba't ibang pasilidad ang mga Amerikano at di kalaunan, ang mga dating tent naging dormitoryo na.
Base sa mga kwento, ang gusaling ito raw ang isa sa may pinakanotorious na multo. Kakaiba raw kasi ang paraan ng pag-welcome nito sa mga bagong bisita. Isa si Jeremiah at ang kanyang mga kaibigan ang ilan lamang sa mga turistang nakaranas ng kakaibang bakasyon sa dormitoryong ito.
Maniwala ka naman doon.
Eh, ang dami kayang kwento.
Saturday night po, after po namin manood ng TV, matutulog na po sana kami. Bibigla pong may naglalakad sa stairs. Alam po namin na walang tao sa building kasi po Saturday po, government po, wala pong... Tapos kami lang po talaga yung tao, apat lang, tsaka isang guard sa baba.
Meron daw babae na naka-red na
Diyan ba yung kumakatok?
Baka sa kabila lang yun. Wala talaga. Wala. Ano yun?
Tapos maya-maya gumagano na, may kumakalampag na, may bigla na kumakalampag sa pintuan, pati sa bintana.
By the span of 15 to 30, na continuous siyang nagpaparamdam, kumakatok, then the rest of your surroundings sobrang maingay. Siguro that's the sign na ayaw, we are not welcome.
Ganito rin ang naging karanasan ng ibang naging guest sa gusaling ito.
Ang tao lang po ako sa kasi kuya ko. Tapos yung mga barkada niya po, nagsha-shot sila, maingay po sila. Tapos dyan po sa may second floor, yung ilaw po sa may CR malapit sa amin, nagpapatay sindi po yung nag-iingay sila kuya ko. Parang meron sa likod mo, parang may nakatingin sa'yo.
Ayun!
Maging ang mismong staff na namamahala sa gusaling ito, may mga nakakakilabot din na karanasan.
Bumabagyo nung gabi na yun eh. Nakadamit babae, pero ang nakita ko lang yung sa may bewang hanggang <coughs> siguro hanggang balikat lang sa may braso niya. Umigib siya, no. Nung pagkakuha niya ng tubig, no, nawala na siya. Nung una hindi ako naniniwala. Eh, nung nakakita na rin ako ng gano'n na biglaan, eh, parang sabi ko, totoo yata na may multo nga dito rin.
Isa sa mga patunay raw na may nagbumulto sa lugar na ito ay ang litratong ito na kuha sa labas ng dormitoryo. Sa bandang kaliwa ng babae, may mapapansin na imahe ng taong nakaputi.
Simple lang siya na photoshoot ng hapon, tapos nagulat na lang ako na biglang may taong nakaputi. Ang ginawa ko, una, tinawagan ko yung iba. Tinanong ko kung may nakita silang taong nakaputing dumaan. Sabi naman nila wala. Absolutely totoo yan. Kasi unang-una, hindi ko talaga nakita yung taong nakaputing yan. Tsaka sana maalala ko siya na dumaan all throughout dahil kakaiba yung suot niya. Pero hindi ko siya nakita.
Ito nga kaya ay White Lady na tila hindi matahimik. O baka naman may mas malinaw na paliwanag ang siyensya sa mga pangyayaring ito.
So, andito tayo ngayon sa
Ngayong gabi, lilibutin ko ang isa sa mga gusali na di umano'y may mga nagpaparamdam na kakaibang elemento. Gamit ko ulit ang thermal camera na siyang magre-record ng anumang pagbabago sa temperatura sa kapaligiran na maaaring tanda na may umaaligid na espiritu.
Ang mga paranormal investigators na sina Adam Reyes, Alex Angeles at ang psychic na si Ana de la Cruz ang magmamonitor kung may anomalya na makikita ang thermal camera. Sa first floor ko sisimulan ang paglilibot.
Ano natin? So, andito tayo ngayon sa 104. There you go. Dito tayo sa ano? 106. Say 106, 106.
Sunod kong pinuntahan ang second floor. Bagamat walang kakaibang presensya na pagpaparamdam, aminado ako na medyo kinikilabutan pa rin ako sa lugar na ito.
Kunyari, mag-isa lang ako babalik dito ng 10 oras ng gabi. From what you can see naman sa footage na nakukunan natin, kahit sino naman nasa tamang isipan, matatakot rin dito eh.
Huli kong inakyat ang third floor.
Nandiyan lang kayo. Diyan lang kayo.
Okay. Minabuti ko na lumayo sa mga kasama kong cameraman para wag maistorbo ang mga ligaw na espiritu kung meron man dito.
Okay, medyo nagulat ako sa sarili kong anino, pero okay lang.
Pansamantala akong tumigil dito para imbestigahan kung may magpaparamdam sa akin dito sa third floor.
Una na kayo bumaba. Iwan niyo ako dito. Baba na kayo. And then, hopefully, we'll see kung ano yung mangyayari pagka wala na akong kasama dito. Parang may narinig ako dun gumalaw sa out of order na room. Pero hindi ko naman mapasok kasi nakalock.
Parang may nakita lang akong aninong gumalaw dun sa may taas ng fire exit. May naririnig talaga ako dun sa ano. Parang may naririnig akong parang gumagalaw dun sa 208. Or dun sa kwarto na out of order. Medyo bababa na ako.
Pero hindi lang pala ako ang may kakaibang karanasan ng gabing iyon. Pagbaba ko sa first floor kung saan nagmo-monitor ang paranormal investigators, naabutan ko si Alex Angeles na di umano'y biglang sumakit ang ulo. Nakaramdam din daw si Alex ng kakaibang init ng kanyang katawan.
Thermal cam na i-on nyo kay Alex.
Anong meron, Alex?
He's having a headache.
It's not just a cold.
No, it's not a cold.
Like basically what's happening now, medyo sumasama yung pakiramdam ni Alex kasi alam naman natin yung ugali ni Alex, siya yung medyo aggressive.
You might have a fever?
No, should not have a fever. Just took my aspirin.
29.
Yeah.
28. 29. Rising temperature 32. 33. 33.1. Stable at 33.1. No movement from the bell.
Ang bilis umangat at bumaba ng temperature niya.
Matapos i-monitor ng paranormal investigators na sina Alex at Adam, pati ng psychic na si Anna ang mga nakunan kong video sa aking paglilibot, susubukan naman nilang makiramdam kung meron kayang mga nilalang na maaaring hindi nahagip ng thermal cam.
Okay, medyo nagulat ako sa sarili kong anino. Pero okay lang.
Unang nilibot ni Anna ang third floor.
Ah, ayan na, ayan na, ang sinasabi ko. May ano dito ha, may espiritu dito, pero wala siyang muka. Dito. Meron dito. Halo-halo ang nandito. Wow. Dami.
Dalawang nilalang umano ang tumawag sa pansin ni Anna.
May babaeng nakaputi doon, pero wala siyang muka. Ayaw lang nila na napapakialaman tong lugar na to. Pero merong isa doon na anino siya, na hindi ko alam kung anong klaseng ano siya ha. Meron doon, no, parang hindi ko alam kung nakabitin siya. Basta meron siya doon. Ayaw niya magpaano eh.
Waring mga tagapagbantay raw ng dormitoryo ang mga nilalang na naglalagi rito.
Ayaw niyang puntahan yung lugar na yon kasi parang kanya yon eh. Sa akin lang to. Ayaw lang nila nang ginagambala sila. Maingay yun. Yun lang.
Sumunod naman mag-imbestiga si Alex sa first floor gamit ang kanyang Tibetan bell.
Check niyo lang yung bandang end ng corridor, ha?
Pinahatid din ni Alex ang ilang piraso ng papel sa ilang piling lugar para magamit sa pagtatawas.
Anong room number to?
Ayon sa kanya, ang tatlong kwarto na 118, 106 at 104 ay kapwa raw na may namamalaging mga nilalang.
Bakit? Banyo. There's something there. Shit. Maganda to. Weird. Weird ang first floor. At saka it's already giving me a headache. Mukhang galit na yata sa akin. Sorry.
Para makilala ang mga sinasabing kakaibang nilalang na naririto sa dormitoryo, sinimulan ni Alex ang pagtatawas.
It's a face. On this end, parang babae.
Saan po to, sir?
106. Sabi kong parang may nagtatago. Looks like a 15-year-old girl. Bata, oh. Medyo matangos ang ilong niya ng konti. At nakikita ko lang dito is the fact parang certain abuses probably might have taken place there.
Tila naniniwala raw ang mga espiritong residente ng dormitoryong ito na sila ang nagmamay-ari ng lugar at ang mga taong nakikituloy ay pawang mga dayo lamang.
The funny part, one time, andun ako sa loob, may parang message na pumasok sa utak ko. Ang sinasabi, bakit natin sila hino-haunt? So sabi ko, so feeling ko, I think they're looking at it at the other way around. Hino-haunt, sa pananaw nila, sila ang tinatakot natin, while in fact, while in this dimension, sila ang natatakot sa atin.
Sa tulong ng compass, kinetic bell at masusing obserbasyon, maaari raw makumpirma ng paranormal investigator na si Adam Reyes kung meron ngang nagbumulto rito o pawang kathang isip lamang ang naranasan ng mga tao sa sinasabing haunted na dormitoryo.
Hindi ako magugulat kung marami silang, it's normal, kung marami silang marinig dito. It's because pag tama ng sound waves dito, pag naka-open dito, pwede mag-reverberate, makarinig sila dito sa loob ng mga bagay na hindi naman dito nanggagaling.
Ang mga yabag na pinaghihinalaang paranormal ay normal lang daw dahil sa yari ng sahig.
Normal lang yun, especially pag kahoy ang sahig. Normal lang na makarinig ng naglalakad dahil nagko-contract at saka nag-expand ang molecules ng sahig.
Para mapatunayan kung may mga multo ngang nagagalit kapag may nag-iingay, sinubukan silang hamunin ni Adam.
Yo! Blah, blah, blah. Hello? Oh! Ow! Come on, if you're pissed off with me, do anything. Come on.
Sa kabila ng mga panunuya ni Adam, mukhang wala naman kumagat sa kanyang hamon. Ang litrato na kuha ni John, pinasuri namin sa photographer na si Stephen Pechon.
Parang if you would look at the picture, what's the problem? Nandiyan naman siya. So, hindi siya scary talaga. Pag nakita mo, hindi mo i-explain sa tao na wala yan, yun ang kinunan siya. So, yun ang factor na tinitingnan natin.
Original raw ang litrato at hindi dumaan sa anumang photo editing or manipulation.
Let's say, okay, naniwala na tayo na nandiyan na talaga yung image. Pero nung kinapture siya, sinasabi nung photographer na wala talaga yung taong yon. Ang 50-50 in a sense kasi yung image na to, kung siya ay maging supernatural being, supposed to be, ano siya, kahit sana may konting hollowness o transparency yung nakikita mo kasi, pero eto, may ano siya eh, wala siyang true and true na vision kang ano, nakikita talagang as in buong buo siya. As in parang live, ano, parang live flesh siya nakikita mo siya.
Sa kabila ng reputasyon ng Baguio, na isa sa pinaka nakakatakot na lugar sa Pilipinas, wala pa rin tigil ang pag-akyat ng mga tao rito. At sa kabila ng masusing investigasyon na isinagawa ng ating mga eksperto, hindi natin lubos na masabi kung meron o wala ngang mga multo rito. Pero para tuluyan ng maiwasan ang mga di kanais-nais na insidente, iwan na lang natin ang ghost hunting sa mga eksperto. Sa halip, namnamin nyo na lang ang ganda at ang klima dito sa itinuturing natin Home by the Clouds.